Ay, alam maharusdak.
Matay, Habibi!
Oo!
Saka
Wala pa nga.
Kukuha tayo ng buko. Doon. Ano akyat?
Ayoko sa'yo.
Di ba paano?
Tatay, ah. Hoy. Tatay. Walang ano, langgam.
Dali ka, dali ka!
Putik.
Dondon!
Don, tawag ka.
Teka.
Are you sure?
Ayoko dyan. Oo, oo.
Halakat nga ang
Ayan na.
I got one.
Di ba sure?
Langgam. Dami?
Yeah. Ayaw igkuan, ayaw igubos. Igkap sila tapos didi ibagsak. Di ay di dabi.
Oo.
Tapos didi ibagsak, didi didi.
Hagis mo, sige.
Sige.
Tabi, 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 tabi.
<laughs>
Putik, walang lakas.
Wala. Poto.
Pwede pa to? Pwede
Di pa.
Dire. Asyalad to. Asyalade.
Na lang?
Oo, mga kuan ito na do.
Ito, meron pa sa likod.
Hmm.
Itang kinakaptan bangin ma.
Tabi po.
Tabi-tabi po. Ayan, pwede. Ayan, dyan mo hagis kay ano, oh. Ihag, ay. <laughs>
Dalawa.
Ito, sa harap mo, hindi pa, no?
Lahing na ito. Lagas na.
Ah, oh.
Achievement unlocked.
True. Hindi talaga kumukupas. Okay na. Halika na.
Sila?
Hmm. Sobra? Sus ka. Oo. Dandahan lang. Last one, last one, last one. Oh my gulay.
My God!
Ang dumi yung damit mo, love. Eh, hindi masyado. Oh, sige, maghugas ka dun.
Oh. <laughs>
Yan talaga ang buhay probinsya.
Hugas lang yan.
Sarap, di ba?
Yeah.
Ito tayo. So, may nakita ko dito ang damit.
Sira ulo ka.
Kanino ka man, sorry.
Pagpagin mo na lang yung damit mo. Wala, yung ano pala nasa iyo.
<laughs> Nangyari sa akin, oh.
Hindi mo ilagay sa ano yan. <laughs> Okay lang yan.
Tapos, bubuksan natin siya gamit yung sundang.
Oh my God, kama. Nakakatakot.
Sige.
Uy, tabi kayo ah, tabi.
Ah, adi mati ko putot.
Ano yung butong? Ano yung butong?
Tugas.
Anong tugas?
Tugas. Lahing.
Ano nga, hindi niya alam lahat.
Ano nga yun? Walang laman? May laman?
Yung matanda na yun. Agihit amo.
Ay, isa matanda na.
Ito matanda na.
Aw, am, aw, dire, igula.
Di ah. Oy, magaling ako mamili.
O, tabi kayo ah.
Kaupaya natin kamot nga mautod. Agway!
Dahil kamay mo ah.
Agway! Maaram lagot nga batat agway.
Agway. <laughs> Ano, ano, ano?
A blade!
Ah, ah, a blade, a blade.
Agway. Led.
Big blade, no?
Yeah.
Una ko natin nga agway.
What do you mean a leg?
Ay, sayang.
Ah!
Ah!
Manok.
Haton!
Ah!
Pisot!
Ah, piso, walang ano, walang laman.
Pisot! Ti ay la.
Is it all of these?
Sabaw na lating sabaw.
Oo, sabaw lang. Tayo mo si Tia, no?
Inin. Ay mag-uhulat daw kita hit paghapon hit manok.
Sarap.
Mag-uhulat kita paghapon hit manok.
Teddy, you want more?
Teddy, you want juice? Buko juice. Teddy, buko juice, oh.
Taste it.
Buko juice. Dito. Dito, dito.
Nah.
Ayaw. <laughs>
Doy, gusto mo?
Si ano, Jasper?
Sarap.
Hey. What are you doing, you ugly face?
Ubos ni Salden sabaw.
Wala, no?
Tabi.
I said the human. I said the human.
Kamay, ha?
Napakatulis pala niyan, tay.
Yes.
Oh, no.
Wala nga. Wala nga laman.
Ang tulis pala niyan, tay.
Oo, kanang kuha na pang cater. Taga-assist.
Pang ano?
Tabi dyan na.
Super diamond. I can blow it up. And super blow.
Marunong pa pala ako na ito.
I blow super diamond. No super diamond.
Kutsara.
Oh no. Oh, meron konti.
Malauhog na.
And getting
Oh, sige.
Ay.
Good?
Are you just gonna cut that thing up?
Oh. Sige, ano?
Ay.
P O V of the human guy.
Gawin mo. Ikaw na.
The P O V.
Stop saying.
Hinun katang kanira.
I the human.
Yan. Zip it. Kuha mo.
Nakasay na lang ito hindi na mas
Mm. Mm.
Tastes good?
Mm-mm.
Does it taste like coconut?
Yeah.
So sweet.
Wait, is that?
Try it for, for a little bit lang. Ayan o.
Wait, mm.
Just you know how what how, uh, what it tastes. Oh, di ba? It's so sweet. You want pa?
No.
No. <laughs> Tamis, sarap.
Yep.
But you don't like. Why?
Because green coconut is, but you don't need to eat black coconut. You have to eat only green coconut.
Yeah, that's a green coconut. That's a green coconut.
Oh. It's yours.
Ano yan?
Good, good. I'm good. This is yours.
Dito, dito, dito.
Alam mo yung camera ko.
A T N T.
<laughs> Tutik.
Good?
Mm-hmm.
No.
Okay. Nice.
Sarap.
Ay, puta.
<laughs>
Victor.
Tamis, sarap.
Ha?
Yeah, boy.
Sarap nga eh. Meron, meron. May nakuha. Mm.
Malauhog.
Ayan na.
Give me the grass.
Yan, try to drink it, baby. Ayaw, sira.
Hawa ko. Yan. Inumin mo. Wa mo, wa mo.
Teka, teka, teka.
<laughs> Inom siya ng buko.
Sarap.
Yan, di ba? Mahal sa Manila yan.
Fresh from the tree.
Kinuha ko yan, di ba? Oo, di ba?
Ano unggoy, charot.
Ay! Mukha ba unggoy?
Mm.
Nice, good.
Tatay, si ano bigyan mo?
Diri dapat nayamos ka mo nagkukuha.
Sila. <laughs> Naubos.
Kaya sa na yung eh. Burtangan.
Ito, oh.
Ano ito?
Atay, nandito.
Just spinning.
Dahan-dahan ka. Diyos ko, napakatalas.
I believe no.
Nakidadi sa ganito, di ba?
Mm. Ano yan? Kinuha ni ate. Ayun, oh.
Ano yan?
Yan, linis na to.
Luyat pa. Ah.
Alog, tambobon.
Tignan mo doon tayo.
<laughs>
Ah, napakiana hiya kung tikang diin.
Tingnan natin yung kanilang balloon. Come on, baby. That's it.
Nakita ko na eh.
Uh, ano tsura?
Ano, parang nag-iigib. Meron silang ano, inaano na yung lupa daw.
Balloon.
Tara kaya! Kaya may part na basa dyan tayo.
Dito.
Tago ako na ispitan ko eh. Ayun, nabasa. Nabasa ako.
Ah, okay. Tamo yung ano nila, oh.
Ito yung ano.
Ah.
Ito daw yung...
Pero, baho. Bababa ako dito. Video mo ako.
Ito na tayo yan eh.
Video mo ako. Sa akin, sa akin. Sige, sa akin. Yeah.
So yan guys, so baba si tatay. Titignan niya to. Yan. Yung nilalang na yan.
Pero meron siyang, meron siya dito, oh. Natural.
What is that?
Parang natural siya na, na galing doon sa puno.
Hmm.
Kung papansin mo. Tingnan mo.
Ayan guys, tignan niyo.
May puno na to, kakaiba. Hindi ko alam ano to. Pero tingnan mo naman, oh, yung ano niya, yung water niya. Parang galing, galing siya dito sa ugat, no?
Yan yata nila, yan yata nila tita kinukuha yung tubig na malinis.
No? Galing siya sa ugat siguro dito ng puno na to. At Tingnan mo yung tu tulo ng tubig.
Linis.
Di ba? May, as in, may tubig siya. Yung puno na to. Anong tawag sa puno na to, be? Anong tawag to?
Ayun oh, linis oh.
Uy, ang linis ng tubig. In fairness, tamo. Ito, ito yung tinatawag nilang balon. Ito. Yung, yung, yung balon na to,
Puro malinaw.
Linaw, sarap mag-swimming.
ang linaw.
Ano siya puno?
Kung titingnan mo siya,
Siguro tayo dahil dyan sa puno.
Ito te.
talagang makikita mo siya dito.
Ano siya puno?
As in, lupa siya rito.
Tata.
Di ko alam kung paano naging malinis ang tubig na to.
Tata. Oo.
Pero kung sisilipin mo sa loob, hindi ko alam kung makikita nyo mga kaibigan yung loob niya, kung, kung ano kalinaw. Susubukan ko ilubog yung camera ko kahit ano, konti.
Arapit.
Ayan yung dulo niya. Kung makikita mo yung dulo niya, ayan siya.
Yan.
Ganon siya kalinaw yung dulo, yung loob niya.
Natubo dito.
Oo.
Mm, malinaw na.
It, ang sinasabi nila dito, kusa daw tong, kusa daw tong lumalabas yung tubig mula dito sa ilalim ng lupa na to at napakalinaw niya sa loob.
Yan nila naigib.
Papansinin mo to. At ilubog ko yung kamay ko dito. Oh.
Kitang-kita. Para siyang ta para siyang pool.
Kita nyo kung gaano kalubog, oh.
No, guys.
Eh, no. Lubog siya.
Natural yun kasi.
Diba? Natural water siya. Hindi ko alam. Yan siya. Pero di ako inom di siyempre.
Hindi, masarap daw inumin yan.
<laughs>
Hindi ayun ang pinapang-inom nila.
No. Kaya, pwede, ito yung ginagamit. Malamig siya, yung tubig, guys. Dito. So, pwede mo siyang panghugas, panligo, panlaba. Biruin mo, may natural water dito sa loob ng kagubatan na to.
Ay, iniipon nila yan.
Kumbaga, naka-filtered na siya. Iniipon siya. Yan siya, kaibigan.
Hindi, hindi.
May mga ganito ba?
Gaano kalalim. Hindi siya malalim eh. Hindi siya malalim, mga friendship.
Hindi. Yung, yung babaw niya lang tayo na.
Mababaw lang siya.
Yung babaw lang niya.
Pero kita mo naman sobrang linaw sa ilalim.
I- iniigib daw yan.
Diba?
Sabi nila tita.
Tapos, meron pa dito yung natural niya na nilalabas ang puno na to.
Kita.
Although na umulan. Although na umulan, pero
Ano ka?
maganda pa din. Diba? So, iba talaga yung mga, yung iba talaga yung galing sa natural water.
Hmm, guys. Sige, par. Sarado mo na. Ah, kuha ka tubig. Malinis.
Kita natin.
Tayo, tayo, iwan mo.
<laughs> Oo. Yan.
Ah,
Pero yung tawag to sa puno na to, di ko alam.
sarado mo kanina.
Anong tawag sa puno to, bebe? Hindi rin din nyo alam. Taga rito sila alam. Yan.
Yung.
Pero alam ko ito yung ginagawa nilang ano eh.
Ah,
Ginagawa nilang ginagawa nilang bubong. Bubong sa bahay. Di ba?
ah, ayun oh.
Kung pinapansinin mo, ito yung ginagawa nilang bubong sa bahay. Grabe dito. Ito yung lugar na hindi ko napuntahan before. Kasi